Besh, huwag ka nga mag-relapse dyan.
Wala, no?
We.
Nung unang kaming nagkita, simple lang siya. one plus one, madali. Addition, subtraction, kayang-kaya. Pero habang tumatagal, parang nagiging komplikado. Biglang may fractions, equations, tapos calculus. Para siyang taong akala mong naintindihan mo na, pero habang nakilala mo, mas nagiging misteryoso.
Tapos dumating ang algebra. Diyan ko na-realize na demanding si math. Daming hinihingi. X, Y, tapos biglang may square root pa. Para siyang kausap na laging may pasabog. Puro tanong. Saan ka galing? Sino kasama mo? Ano ang value ng X?
Huwag nating kalimutan si geometry. Bigla na lang akong pinapahanap ng angles, perimeters, at kung ano-ano pang shapes. Parang isang relasyon na kailangan mong laging tiyakin na nasa tamang anggulo ka. Kapag nagkamali ka ng sukat, may konsekwensya. Kulang na lang itanong niya, tama ba ang direksyon ng buhay mo?
Pero alam mo kung anong pinaka-challenging sa lahat? Statistics. Siya yung tipong lalaking unpredictable. Minsan sweet, minsan hindi mo maintindihan. Mahilig siya magbigay ng posibilidad sa relasyon niyo, pero hindi siya sigurado kung kayo talaga ang meant para sa isa't isa. Palagi niyang sinasabi na, sa ninety-five percent confidence level, mahal kita, pero laging may five percent na duda. Ano daw?
At syempre, si Calculus, ang mabilis kumilos. Lahat minamadali. Dapat tumataas ang rate of change ng progress mo. Dapat mag-accelerate ang commitment mo. E paano kung gusto ko lang dahan-dahanin?
At para sa mga single dyan, alam kong relate kayo. Wala kang karelasyon, pero may isang bagay na laging nagpapahirap sa'yo. At hindi siya tao. Math, ang nagiging dahilan ng mga puyat mo. Math ang bumabasag sa confidence mo. At math din ang nagpaparealize sa'yo na minsan, kahit anong effort mo, hindi mo pa rin makukuha yung tamang sagot.
Pero alam mo kung ano ang pinakamasakit? Kahit gaano kahirap, kahit ilang beses ko siyang sinukuan, hindi ko siya matakasan. Kahit saan ako magpunta, sa trabaho, sa galaan, kahit sa simpleng pamimili, may math pa rin. Parang isang bahagi ng buhay na hindi mo man gusto, pero kailangan mong tanggapin.
Kaya siguro, tulad ng tunay na pag-ibig, mahirap si math. Pero pag natutunan mo siyang mahalin, worth it! Pero seryoso, kung babalikan ko man siya, may tutor na ako.
Ikaw pa rin ang patutunguhan. Diretso lang tingin sa hilaga.